Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Ayan, maulan dito sa amin ngayon guys. Ayan, ulan. Ayun lang, sa labas guys, maulan. Yung ating bahay kubo guys ay muntik nang matapos. Nagawa na namin ng mga ano, pintuan. Yung mga pinto ay may mga sara. Ito lang yung pinto natin guys. Yung sara ng ating pinto ay gawa din sa kawayan, tapos doon din sa kabila gawa din sa kawayan guys. Yan. At yan ang ating mga alagang manok. Ito mga siyaw prabuya guys. At ito yung isang sara dito sa kabilang pintuan guys. Ayan. At ayun lang yung ating ano guys, lutuan. Madilim kasi na ulan. Yan lang yung ating paligid. Doon banda guys yung ating mga tanim na sitaw. Ayun lang yung ating sitaw. Tapos lemongrass natin. May malunggay tayo. At ayan, yung ating ano din, yung mga namumulaklak na tanim. Ayan, may niyog tayong itatanim. Hiningi ko yan kay Ren Arps. Ayun lang ating paligid. At yung banda guys ay okra. Tingnan mo. Ayun, okra. At nasa malayo guys, hindi nyo makikita masyado yung ating mga sibuyas. So, ayun lang guys. Medyo malakas na yung ulan.
So, ayun na guys. Hanggang dito na lang guys yung ating vlog for the day. Hope you enjoy this video at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, and please don't forget to click the notification bell para laging updated sa tuwing may bago akong i-upload na video. That's all for now. Thank you, thank you so much for watching. Bye-bye. Ayan lang yung ating sara ng ating pinto. Gawa sa kawayan.